Yo, what's up mga kasir to this video guys? Ayan, kakatapos ko lang nang ihatid yung aking bunso at yung aking panganay mga lodi sa school mga lodi. So yan, nagkakape muna ako mga guys at uh, magtitinapay. So ayan, kain muna tayo mga lodi ng almusal mga lodi. So yan yung aking almusal kapag umaga mga lodi. So yan na nga, napag-isipan ko na linisan ko yung cover nung sasakyan natin mga lodi. So ayan o, abang-abangan nyo guys yung ipapangalan ko dito sa second hand na sasakyan na nabili namin mga lodi. So ayan guys, medyo madumi na kasi at uh, maalikabok na at hindi ko na siya nabubuksan mga lodi, at paminsan-minsan ko lang din siya pinapaandar mga lodi. At syempre nung natapos ko ng punasan, napansin ko lang guys na parang nabawasan ng hangin yung ano gulong ko sa hulihan mga lodi. Balak kong patingin sa ano yan, vulcanizing shop. At bago yun mga lodi, so syempre magluluto muna tayo ng ulam natin sa tanghalian mga lodi, kasi mamaya mga eleven A M ng umaga susundin ko ng anak ko. At ayan, napag-isipan ko magluto ng sinigang guys sa isda mga lodi na merong talbos ng kamote at syempre para-pagulong mga lodi. Kung alam niyo yung para-pagulong, yun yung una kong hiniwa mga lodi. At syempre naghiwa ako ng sibuyas bawang at syempre sili. Hiniwa ko na rin yung sili para mas talagang maanghang mga lodi. So isang sili lang yon. At naluto ko na nga yung sinaing mga lodi. So gagamitin lang natin yung ano, uling mga lodi para swabe yung pagluluto natin. So ayan, naglagay na ako ng kasirola at kalahating tubig muna mga lodi. At nilagay ko na yung ano, yung sibuyas bawang at yung sili mga lodi. At nilagyan ko ng ano, asin. At syempre nagdagdag pa ako ng kalahating tubig. At ayan na, tinakpan na natin mga guys at antay natin kumulo. At ayan na nga, kumukulo na nga siya mga lodi. So ilalagay na natin yung matang baka or yung isda mga lodi. Sa amin tawag niyan is matang baka dahil uh, dahil ka kamata niya yung ano, yung baka, kaya matang baka yung tawag sa amin mga lodi. So ayan, tinakpan na natin siya at syempre pakukuloy natin. At nung kumulo na siya, nilagay ko na yung parapagulong mga lodi. So comment kayo guys kung ano ba yung tawag sa inyo yung parapagulong. At syempre sinunod ko na rin yung ano, talbos ng kamote mga lodi. So parang marami siya pero kapag naluto na yan mga guys, so liliit yan at uh, medyo ayan, magsasakto na yan dyan sa kasirola mga lodi. So yan na nga, hinalo-halo ko lang hanggang sa, so pakukuloyin ulit natin yan mga lodi, mga ilang minuto lang so dalawang minuto. At ayan na nga, medyo kumulo na kasi mabilis lang din maluto yung ano, yung talbos ng kamote mga lodi. So ayan na, medyo hinalo-halo ko lang siya para syempre ilalagay naman natin yung mga seasoning mga lodi. Unang-una yung paminta at syempre yung uh, aji. Syempre nilagyan ko rin yan ng ano, ng ginisa mix mga lodi. Ayan o, ginisa mix mga lodi. So yan, ayan, nilagay ko na rin yung dalawang ano, tamarin or uh, sinigang sa sampalok mga lodi. So dalawang sachet lang yan na maliit mga lodi. At ayan, hinalo-halo ko lang din. At syempre, ayan, medyo kaunting ano na lang yan, pakulo natin para syempre maluto lang yung parapagulong. At syempre maluto din yung ano, mga tangkay nung uh, talbos ng kamote mga lodi. So yan nga, medyo ayan o, pumupula na yung ano, yung sabaw niya mga lodi. So napakasarap niyan at napaka healthy at uh, simpleng luto lang yan mga guys, at Napakasustansya. At medyo nung kumulo na nga ng kaunti, nilagay ko na yung kalamansi. So mabilisan lang yan guys, pakalagay mo ng kalamansi, mga siguro mga ten seconds lang guys. So hauing mo na yan, tanggalin mo na siya sa init dahil masama naman na ano maluto ng maluto yung ano yung kalamansi at mawala yung asim ng kalamansi natin. So yan na nga guys, medyo tatakpan ko lang siya ng saglitan lang. At ayan na nga, medyo natagalan ako niyan nung pagkuha niyan dahil merong dumating na parcel sa akin mga lodi. At ayan na nga, hinaong ko na siya. At ayan na, susubukan na nating um, ihaing. At dahil nasundo ko na yung bunso ko, bunso kong anak, so sa akin naman yung ano, ulo at sa anak ko naman yung buntot. So ayan na nga, kakain na kami ng aking bunso mga lodi dahil nasundo ko na siya. At mamaya-maya darating na yung dalawa kong anak, panganay ko at yung pangalawa kong anak. So tatlo sila at nauna lang yung uh, bunso ko na sunduin ko siya dahil eleven A M siya bago matapos yung klase. At ko naman sa dalawa kong anak mga eleven forty-five. So ayan na guys, so yan, nag-enjoy talaga kami sa pagkain at healthy healthy pa. So maraming maraming salamat guys. So bye bye.